Paano nga ba tayo magmamahal ng gaya ng sa Panginoong Yesus? Pag-usapan natin ang tatlong prinsipyo ng pagmamahal. Maraming principles tayo makukuha kung paano magmahal ang Panginoong Yesus, pero tatlo lang muna ang pag-uusapan natin. Una, love cares. Pangalawa, love bears. At pangatlo, love shares. So pag-usapan natin ang unang prinsipyo, love cares. Ang pagmamahal ay nagmamalasakit. Ang ibig sabihin, magiging selfless ka at magmamalasakit sa iba. Bakit? Kasi ganun ng Diyos. Siya ang lumikha ng sangkatauhan at ang lahat ng bagay, pero dahil sa selfless na pagmamalasakit niya sa atin, ay sinakripisyo niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang manampalataya sa Panginoong Hesus ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nagmalasakit siya sa atin nang makita niya na hopeless tayong mga tao. Wala ni isa sa atin ang magiging perfect na hindi magkasala. At dahil nagkasala tayo, ay malalasap natin ang kaparusahan sa kabilang buhay, ang dagat-dagatang apoy. Yun yung sabi sa Bible. Romans 6:23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero buti na lang, love cares. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya't ganun na lang ang pagmamalasakit niya na gumawa ng paraan upang bayaran ang ating kaparusahan na kamatayan. Kaibigan, ganito nagmamalasakit ang Diyos sa atin. Ang pagmamalasakit ay ang pagnanasa mo na mapabuti ang isang tao kahit pa siya ay kaaway mo. Ganito magmalasakit ang Diyos sa atin. Nagmamalasakit at nagmamahal siya sa sangkatauhan ng walang exemption. In fact, yung taong kinaiinisan mo, yung taong nanloko sa'yo, yung taong tumaraydor sa'yo, mahal niya. Ulitin ko, yung taong wala kang paki, yung taong kinaiinisan mo o kinamumuhian mo, yung taong hindi ka naman galit sa kanya pero ayaw mo lang siyang makasama, sa totoo lang, mahal na mahal siya ng Diyos. So hindi mo pwedeng sabihin na mahal mo ang Diyos, pero yung minamahal niya, hindi mo minamahal. Bakit? Kasi magkakaroon ng contradiction. Kasi kung talaga mahal mo ang Diyos, alang-alang sa Kanya, ay kahit hindi mo feel, ay ipapakita mo na nagke-care ka sa taong kinamumuhian mo. Bakit? Kasi mahal na mahal siya ng Diyos. Alalahanin mo na namatay ang Panginoong Hesus hindi lang para sa iyo, kundi para sa Kanya din. Ang sabi, namatay siya para sa sanlibutan. At nais ng Diyos na gamitin mo ang pagpapatawad at pagpapakita ng pagmamalasakit sa Kanya para malaman niya na alagad ka talaga ng Panginoong Hesus. Para malaman niya na ang Diyos ang nagpapadala sa iyo para pakitaan siya ng kabutihan.
Now, hindi ibig sabihin na kapag nagpakita ka ng pagmamalasakit sa ibang tao, ay nagpapasakop ka na sa kung ano man ang kanyang kagustuhan. Ang pagmamalasakit ay hindi nangangahulugan na ibibigay mo lahat ng demand ng kapwa mo. No, hindi. Ang ibig lang sabihin ay magiging matalino ka. Tandaan mo, ang pagmamalasakit ay paghahangad ng kung ano makakabuti sa isang tao. Iisipin mo kung ang itutulong mo ba sa isang tao o ang magiging decision mo ba ay makakabuti para sa kanya. Halimbawa, kung meron kang tinutulungan na tao kaya lang ay nakikita mo na ang isang tao na ito ay hingi ng hingi ng tulong pero namimili naman ng trabaho o hindi nagsisikap na magtrabaho. So isipin mo muna kung ang itutulong mo ba ay makakabuti sa kanya o magiging daan lang ito para patuloy lang siya na umasa sa ibang tao. Mas lalong magiging tamad at ang pinakamasakit ay hindi siya umasa sa Diyos at hanapin ito kasi meron naman siyang natatakbuhan palagi. Merong isang tao nagkwento na nung 4 years old siya ay nahulog siya sa isang batis. Muntik na siya nalunod at naisip niya na kailangan meron siyang gawin upang makaligtas siya. So kinampay niya ng kinampay yung kanyang kamay at paa at di nagtagal, napunta nga siya sa mas mababaw na parte. Alam mo, habang naglalakad siya paalis dun sa batis, iniisip niya na kapag nalaman ng kanyang mga magulang ang nangyari, nako, tiyak lagot siya. Kaya lang, pagtingin niya sa kanyang gilid, nandun naman pala yung tatay niya. Nakatingin lang ito sa kanya. Wala itong ginawa. At kahit nung nakaahon na siya, hindi man lang siya binati nito. Pero alam mo, nagpasalamat ang bata kasi na-realize niya ang reason kung bakit nakatingin lang ang kanyang tatay sa kanya. Ginawa ito ng tatay niya para matuto siyang magdepende sa kanyang sarili. Pero nakaantabay lang ang kanyang tatay kung sakaling kakailanganin niya talaga ng tulong. Alam mo, ang totoong pagmamalasakit, hindi paggawa ng lahat ng mga dinedemand sa'yo na bagay kung hindi ito ay wise thing or the right thing na kailangan mong gawin. Meron itong kailangan na pagtitiis. Ang pagmamahal ay hindi laging malambot. Minsan kailangan mo sila tiisin para matuto sila at lumakas. Kapag ang anak mo ay spoiled, lalaki siyang lampa at hindi marunong mahirapan. Tapos ang pagmamalasakit ay hindi kailangan na like mo ang isang tao bago ka magmahal sa kanya. Parang yung Good Samaritan na hindi naman kaano-ano ang tao na sugatan at mahina pero tinulungan niya ito. Kaya nga pasalamat tayo kasi sabi nga ni C.S. Lewis na hindi inutos ng Diyos na gustuhin o i-like natin ang lahat ng tao. May mga araw ng ating asawa, mga anak, katrabaho o kasama sa ministry ay hindi naman talaga likable. Pero kahit daw nata-turn off tayo sa isang tao na yon, ay pwede pa din pala tayo magmalasakit sa tao na yan bilang isang tao na minahal din ng Diyos. At tandaan daw natin na mas madalas yung mga taong pinaka nangangailangan ng pagmamahal natin, alam mo, sila pa yung mga taong hindi natin like o hindi natin gusto. Kaya nga, tandaan mo, love cares, love like Jesus. Hindi ka mamimili. Minsan, dahil sa kabisihan natin ay nangungumusta tayo ng tao pero hindi naman bukal talaga sa puso yung pagkumusta. Yung tipong nasabi lang kumusta pero wala naman yung genuine care na inaalam mo ang talagang kalagayan ng tao na yon kasi gusto mo siyang tulungan o samahan o palakasin kung meron man siyang pinagdadaanan. Na-realize ko, ang pagmamahal ay nangangailangan ng oras. Ang ibig sabihin ay nagpapakita natin ang malasakit sa pagbibigay ng panahon sa iba. Alam mo, maraming tao sa paligid natin ang nasasaktan at sugatan at nangangailangan ng kausap. At may mga taong dadalhin ang Diyos sa buhay natin upang maipakita ng Diyos na nagmamalasakit siya sa tao na yon sa pamamagitan mo at pamamagitan ko. Kaya lang, ito ang problema. Mas madalas kasi sila yung mga taong ayaw nating makasalamuha. Ayaw nating kausapin at iniiwasan natin. Tama ba? Sabi nga ni John Ortberg, if we are serious about loving God, we must begin with people, all people, and especially we must learn to love those that the world generally discards. Last week ay habang nasa isang coffee shop ako ay may lumapit sa akin na lalaki na may dalang bata at nagtitinda siya ng mga santo-santo o imahe na maliliit. Pangalawang beses na namin nagkita. Nung una, naawa ako sa kanya at binigyan ko siya ng konting tulong kasi may sakit daw ang kanyang anak na nasa 2 taon na gulang. Pagkatapos ko siyang bigyan ng konting tulong ay lumapit siya sa kabilang table. Maya-maya ay narinig ko na nag-uusap na sila at sabi niya ay may papakilala siya sa kausap niya na lalaki na naghahanap ng gay. At sabi niya, kailangan lang daw kasi ng bata na ito ng pera. Alam mo, umandar ang aking pagiging self-righteous. Sabi ko sa sarili ko, di ko nakakausapin ng lalaki na ito kasi hindi ko gustong ginagawa niya. At nung sumunod na linggo, ay nagkita nga kami ulit. Lumapit siya at binati ako. Tumango ako, pero bumalik na agad ako sa aking ginagawa kasi nga ayaw ko na siya kausap at alam ko ang ginagawa niya. Pero siya, alam mo, nag-aantay lang siya na kausapin ko. Nakatayo lang siya doon. Ako naman, hindi na ako lumingon sa kanya hanggang sa umalis na lang siya. Alam mo, alam ko sa puso ko na sinasabi sa akin ng Diyos na kung hindi ka magmamalasakit sa kanya, wala nang ibang gagawa nito. Alam mo, parang gusto ko mag-pray na wag na sana siya bumalik. At isa pa, late na ako kasi kailangan ko na matapos ang ginagawa ko na message. Kaya lang, ay eto na naman siya matapos ang isang oras. Na-realize ko yung mga taong ayaw ko, yun ang gusto ng Diyos na mahalin ko. Kaya kinausap ko yung lalaki, tinulungan ko ng konti at ibinahagi ko sa kanya ang kaligtasan.
Kaibigan, sino ang mga taong kinaiinisan mo? Sino ang mga taong hindi mo gustong makasama o bigyan ng oras? Tandaan mo na sila ang dinadala ng Diyos sa iyo para mahalin. Hindi sinabi ng Diyos na gustuhin mo sila, pero ang sabi ng Diyos, mahalin mo sila. Ang pagmamahal ay action word. Hindi ito feelings o emotion lang. Magmamalasakit ka pa din sa kanila kahit hindi mo sila gusto dahil ito ang tamang gawin. Yun yung pagmamahal. Si Walter Levine ay na-diagnose ng multiple myeloma. Ito ay isang uri ng bone cancer. Alam mo, sa halip na magmukmok at magalit sa Diyos, ang natitirang buhay niya ay ginamit niya para tulungan ng ibang tao na labanan ng ganitong karamdaman. Sabi niya, 99% of everything you do in life is attitude. If you have a relationship with God and you have the right attitude, you're going to learn to ask the one question in life that covers everything. How can I help you? Grabe, may sakit na siya, no? Pero ang nasa isip pa rin niya, ibang tao. Ang sinasabi niya, how can I help you? Kaibigan, kailan mo huling sinabi sa isang tao, how can I help you? Kaibigan, love cares. Love like Jesus. Simulan natin sabihin sa ating kapwa, ano ang maitutulong ko sa'yo? Alam mo, may isang istorya ng pagtutulungan at pagmamalasakit sa isa't isa ang gusto ko ikwento sa inyo. Tinawag nila itong The Miracle at Queen Creek. Meron kasing 9 na minero ang natrap ng 3 araw sa ilalim ng kuweba na may lalim na 240 feet. At yung kuweba na yon ng minahan ay punong-puno ng tubig. Alam mo, napagkasunduan ng mga minero na mamamatay tayo o mabubuhay tayo na magkakasama pero hindi tayo mag-iiwanan. Now, ito yung problema. Sobrang lamig ng tubig, 55 degree Fahrenheit. At papatayin sila ng hypothermia ng dahan-dahan. So ayon sa balita nung sila ay in-interview, kapag daw ang isa ay nilalagnat at lamig na lamig, ay yung 8 ay maghahadel o magyayakapan sila sa paligid ng tao na nilalamig para painitan ng isang tao na yon. At kapag may isang tao na naman ang nilalamig, ay gagawin din ng 8 ang pagpapainit sa kanya. Naghahalinhinan sila sa ganitong sitwasyon hanggang sa silang lahat ay ma-rescue. Manghihina ang isa, tutulong ang iba. At kapag malakas na yung nanghina, ay siya naman ang tutulong sa iba na mga nanghihina. Ganun ang ginagawa nila. Grabe, ito ang caring for one another na inuutos sa atin ng Diyos sa ating kapatiran. Kaibigan, ang kalakasan mo ngayon ay kailangan ng iba. Ang pagpapala mo ay kailangan din ng iba. At by the time na ikaw naman ang nangangailangan, ay nariyan ang iyong kapatiran. Ito ang purpose ng ating discipleship group na tayo ay magpalakasan, magmahalan at magmalasakitan sa bawat isa. Kaibigan, simulan mo maging bahagi ng discipleship group. Mag-type ka ng join sa comment section. Kaibigan, love cares. Hindi ka makakapagpakita ng care sa kapatiran nang mag-isa ka lang sa iyong spiritual journey. Kailangan mo ang kapatiran.